Mga kalods, sama ko po si Ka Icho. Ayan po si Ka Melchor, si Ka Romnick. At siyempre, ang inyong walang kadala-dala na si Goody Paz. Mabuhay! Mabuhay! Yun o, banana type. Banana type. So, yun. Yan po. Papakita namin nasa kas. Yan. Ganito po ang forma ng beach, mga kalod. Dito tayo. Yan. Yan po. So, yun pong masasaksihan ang Infanta Quezon Boulevard Beach. Shout out po sa Boulevard Beach Resort sa mga mainit at napakalamig na pagtanggap nila sa amin. Nag-aapoy na init. Yan, so makikita nyo po yung aming lahat ng aking natatanaw na yan, mga kalod. Makikita nyo naman, kitang-kita nyo. Hindi po amin yan. Kami po ay namamasyal lang sa aming munting tahanan. Ayan, ayan. So, ayan. Napakaganda po ng tanawin. Mainit na mainit, mga kalodi. Ayan. Pag uwi natin ito, para na tayong mga uling. Ayan, ayan. Nakita nyo naman, mga kalod. Lod. Ayan. Ayan po. Sa mga beach sa ano. Maraming tao dun sa dulo na yun kaysa dito eh, no? Malapit siguro sila dun sa ano. O yun, oh, napakarami pong tao, mga kalods. Op, so hanggang mamaya. Shout out nga pala kay Master Shady, kay Kuya Kim, at sa lahat ng mga sumusuporta ng vlog ni Goody Paz.
Live ba yan?
Ah, hindi pa. Wala eh, wala nga load eh. Ay, wala signal eh. Mahirap po dito, mga kalod.
Live yan?
Hindi, ano lang, video lang siya. Tapos ida-download mo na lang sa ano. Ayan. So shout out sa lahat ng mga followers ko ah. Abangan nyo ulit yung susunod namin mga video. Marami pa po ito, mga kalodi. Mga 1,000 ano to. Hanggang di natutuyo yung dagat. Hindi po tayo maubusan ng mga magagandang tanawin.